Scam ako mga master. <laughs> Hindi ko alam yung nangyari. Ang bilis, ang bilis ng pangyayari mga master. Ang galing, ang galing nung ano, pagkaka-set up. Hindi ko makapaniwala na scam ako. Grabe na scam ako mga master. Ay, grabe mga master. Hindi ko akalain, di ba? Na-scam ako. Galing pa tayo ng ano, ng Las Piñas. Pumunta pa tayo ng Taguig para lang ma-scam. Grabe. Hindi ko ina-expect na may scam tayo ng ganito. Kaya, ganun talaga ang buhay. So, ayan mga master, panoorin nyo na lang. Ito, panoorin nyo na lang po yung nangyari. Kung paano ako na-scam. Diba? Maayos naman tayong pumunta doon. Ah, ganun talaga. Hindi natin masasabi. Meron talaga mga taong ganyan. No? So, ayan mga master, good morning po sa inyo lahat. <laughs> Ayan, so good day, good day, good morning sa inyo lahat at welcome na naman sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito. Sana maganda yung audio natin, no? So ngayon pong araw na ito mga master ay lalabas po tayo, hindi para maglalamove, kundi para sa isang request ng ating subscriber. Ayan, oo, you heard it right. Uh, subscriber po natin mga master. Dahil nag-request po siya sa atin, actually noong nakarang araw pa siya tumawag sa akin nung paggagaling natin ng Bicol. Ang sabi niya, meron daw siyang iso-surprise ngayon na kumpare niya. At yung kumpare daw niya ay subscriber natin, tapos napapanood daw tayo sa YouTube, and then gusto niyang isurprise kasi nakakwento ng kumpare niya sa kanya tayo dun sa Marilaque. So yun yung kwento niya sa akin. And gusto niyang isurprise yung kumpare niya. Actually yung kumpare niya, kapitbahay lang nila. Pero dahil galing sila sa abroad, yung gagawin niya is papadala niya raw ng sigarilyo yung kumpare niya at tayo yung magdadala doon. So yun yung ano mga master, yun yung gagawin natin ngayong araw na ito. Eh syempre, ako naman madaling kausap mga master, go tayo dyan sa mga ganyang bagay. Ngayon, iniisip ko kung anong gagawin kong twist kasi wala naman kami napag-usapan ni sir kung ano yung gagawin namin. So ako na lang yung mag-iisip. Ah, gagawa natin ng twist, no? So, kunwari ganyan, pwede nating i-prank yung kumpare niya, di ba? Bahala na kung anong Maano mamaya sa isip ko. <laughs> So, ayun na lang mga master, ipaprank na lang natin. Tapos, um, bahala na. Sana hindi magalit sa akin, no? Babaka pa naman ako ng kumpare niya, sigurado naman yun. So, ayan po ang ating ano ngayon mga master, ating content. So, in short, special delivery para sa isang special na tao sa buhay nila. So, ayan, pupunta po tayo ng ano ngayon ng Ususan, Taguig. Alam ko itong lugar na to kasi dati nagde-deliver ako dito nung kasagsagan ng Lalamove natin eh. So, kabisadong kabisado ko to, pati yung address nila. Alam ko yun, nadaanan ko yun eh. Diba kasi odd even lang naman dun eh. So, sa right side is even, tapos sa left side odd number. So, madaling hanapin. Alright, so pupuntahan natin yung mga master. Mabilisan lang to. Uh, excited na rin akong gawin yung mga ganitong content, no? Kasi nakakatuwa din, di ba? So, hindi natin alam kung ano magiging reaction ng kumpare niya. Eh, sabi daw, fan daw tayo. Oh. Basta subscriber natin, lagi tayo napapanood. So, masaya rin ako kasi makamit ng mga ganitong ano, mga subscriber natin. Kasi hindi naman laging namimit natin yung mga subscriber natin, no? Bihira lang din naman. Ang mga lagi lang natin namimit na subscriber, yun lagi kong mga nakakasama sa mga content din. Pero yung mga mga talagang hindi natin kilala, so masaya akong ano, mamit sila. Ayun, so wala akong idea kung anong gagawin natin. Basta ang pumasok lang sa isip ko is baka i-prank na lang natin, no? Halimbawa, ganito gawin natin, pagbayarin natin, no? Sa ibibigay natin sigarilyo. <laughs> Singilin natin ng malaki, no? Para ano, magalit sa atin. Tapos syempre, it's a prank. Di ba? Ganun na lang. Ayan lang naisip ko, wala nang iba. Basta ano. So nandito tayo ngayon sa C five, dire-diretso lang to. Lalabas tayo ng uh, West Service Road, tapos balik tayo ng East Service Road, tapos magsi C five tayo, and then doon tayo sa may Ususan na. So, kabisadong kabisado ko yung lugar na yun mga master, kasi alam nyo naman, naglalalamove tayo. So syempre, ayan. So excited na rin akong mamit sila, no? At saka gawin tong content na to. Hindi ako babiyahe ngayon mga master, ito lang talaga yung pakay ko. Itong ano na to, itong delivery natin. So, ayun, maraming salamat po pala. Gusto ko magpasalamat muna sa ano, sa ating uh, client ngayon, no? Pasensya na po, medyo ano ako sa pangalan, medyo hindi ako matandain. So, maraming salamat po sa ano, sa Ayan, pagpili sa akin. Actually, marami, mas marami mga content creator. Marami mga vlogger na magagaling, marami mga content creator na magagaling sa mga ganyan, pero tayo yung napili. So, doon pa lang mga master, nagpapasalamat na ako. Ayan, at tayo ay tayo napili niya at ayun nga, siguro dahil nga syempre sa subscriber natin yung kumpare niya, uh, saktong-sakto lang din. Bibilisan ko na para ano, makarating tayo na maaga-aga doon. Well, racing muna tayo. So kung ano man yung kalalabasan ngayon mga master sa ating content, eh bahala na. Alam niyo naman, pag mga ganitong mga content mga master, unpredictable yan. So hindi natin malalaman, hindi natin masasabi kung anong mangyayari. Pero may plano na ako, kaya focus lang ako dun sa plano natin. And yun lang yung gagawin natin. So wala na akong pakialam kung magkano yung ibabayad nila sa akin ba, kahit magkano lang yan, walang problema sa akin yan. Basta ang focus ko eh dun sa content. <laughs> Ayan. At saka napakalapit lang mga master, no? Hindi, wala na, wala na sa akin yun. Kung ano lang yung bahala na sila. Hindi ako magbibigay ng any amount pag mga ganitong ano, pag ganitong kalapit lang, di ba? So, let's see. Basta excited lang ako dun sa content na gagawin natin. Yun lang, no? At ngayon pa man, ngayon pa lang, eh, nagpapasalamat na ako sa ano, sa tiwala, syempre, na binigay sa atin. At dun sa mga subscriber din natin, no, pwede rin, pwede nyo rin akong kontakin sa mga susunod na, kung meron kayong mga special na papadalhan, pwede, mga master. From Manila to any point of Luzon. <laughs> Ay, grabe. Ano ba yan? Let's go, let's go. Excited na ako. Naka three sixty pala tayo ngayon, no? Bihira ko lang gamitin itong three sixty natin, eh. Ang hirap kasi mag-edit kapag ganito. Kaya more on na lang tayo, uh, action cam, no? So ayan, nandito tayo sa Parañaque. At uh, syempre, mamaya na lang mga master.
Ay na nga ba sinasabi ko mga master eh. Kanina pa ako salita ng salita, nakapatay yung camera. Ayop na yan. <laughs> Ayan na, so ulitin ko na naman yung sasabihin natin. Nandito na tayo sa Ususan Taguig at nakita ko na yung lugar ng ating client. Tapos pupuntahan na natin ngayon. And ayan, pag nandun na tayo, tatawagan natin. Alam ko naman na yung ano, yung number ng bahay, hanapin na lang natin. So, mangyayari nito mga master, eh, try natin lagyan ng konting twist, no? Konti lang, baka magalit sa atin yung ano eh. Hindi naman siguro magagalit yun.
Dito, dito yan eh. Diyan, no. So, ikot lang tayo, tapos dyan tayo papasok. Okay, U-turn tayo dyan. Ayan. Kanina pa ako salita ng salita mga master. Nakapatay yung ating camera. So, gagawin ko, double check ko muna yung ano, yung record natin kung na-record nga o hindi. Diba? Para sigurado. Baka kasi hindi natin na-record eh. Master, nandito na tayo sa ano, sa N P Cruz. Ayan, so two. Ayan, sigurado na ako dito na yung mga master. two, four, six, eight. Ah, eto na. Eto na. Ayun, eto na. Ano, sir? <laughs> How are you?
Kumusta? How are you?
Good?
Oy, buti, namit na kita. Baba, baba muna, halika.
<laughs> Teka, teka. Pwede ba ako mag-park dito? <laughs> Okay. Ay, tubig lang po. Ayan, nandito na.
Bayaw mo.
Ayan. <laughs> Teka, sir. Papark ko lang ito maayos. Okay, so nandito na tayo mga master.
Baka wala kang medyas, ha?
Ah, meron, syempre.
Ah, isa lang. Nakita ko <laughs> nakita ko yung vlog mo yun.
Ah, wala na. Okay.
Eh, teka.
Baka umuwi. Ano pa po? Sa Las Piñas.
Ah, yung tiyuhin ko, taga doon dati. Alam mo yung Saraw?
Doon kami.
Ah, doon kayo.
Sa, sa tabi ng sa may ano, district hospital.
Yung, oh, dalawa kasi yun eh, magkaharap eh, di ba?
Oo.
Yung garahe, doon dati yung tiyuhin ko, manager ng Saraw. Baka kilala mo.
Wala na, wala na ngayon yung dating garahe.
Oh.
Yung main na lang.
Oh.
Kasi yung dating garahe, yung Las Piñas.
Oh, okay. Yung kasi yung, doon kasi yung tiyuhin ko sa Mario Mata.
Baka kilala ko anong apelyido.
Ang anak niya, tatlong lalaki, isang babae. Doon siya yung bahay doon sa garahe.
Ay, hindi po.
Kasi yung garahe yun, yun ang gawaan ng mga jeep, yung mga pampasahero.
Pipick up lang siya sa'yo eh. Ano ang gagawin?
Okay, teka. Ito nga pala ang bayad ko. Ito nga pala ang bayad ko. Ito nga pala ang bayad ko.
Naka-record pala to. Teka lang, pera.
Ha?
Okay.
Oo, okay lang.
Ha?
Pangit to eh.
Ha!
Okay.
Ay mga master, nandito na kami. So, anong gagawin natin, sir?
Oh, ito, oh, ito bayad ko.
So, anong gagawin natin, sir? Ayan!
Ito bayad ko.
Ayan, no. So, meron tayong ano. Thank you, sir, ha.
Ngayon, ang dadalan mo, ang pangalan niya, Hill. Ang pangalan niya, Hill.
Heel!
Hill.
Heel!
Hill.
Heel!
Hill.
Oh.
Ang kanyang ano, A K A Soloista P H.
A K A.
Oh! <laughs> Ano to? <laughs> Teka lang, sir. Seryoso kayo? <laughs> Seryoso kayo?
Oo, oh, ito.
Ayan, pinagawa ka pa niya ng ano.
Ay, grabe naman yan.
Pinagawa pa kita. Oh. Soloista P H.
Uy, ako yata in-scam mga master. <laughs> Hindi ko alam to ah.
Oh.
Ah, lagay mo.
Oh, eh sabi ko, pupuntahin natin dito para ano, ito.
May konti lang kaming, ah,
May konti lang na ano, ito.
Ay, ang lupit naman.
oh, meron ka.
Tsaka ito, ayan.
Etong maganda, sir. Kasi
<laughs>
Tsaka,
nagka-camping ako.
Ayan. Oh, ito.
sa ayan na.
Ilagay mo na yung mga ano, ayan.
Wala akong masabi.
Oh.
Ayan ah, inano ka. Pinagawan ka ng, ilagay mo na dito baka.
Ay, maganda. Wala akong... Lagi ko na yun yan, boss.
Hindi lang.
Ayan.
Tag, ilagay mo na yung ano. Ba?
Pakisabi mo na lang kumusta.
Ah... Ano bang sasabihin ko?
Tama-tama yung anak.
Oy, ano to? <laughs> Sino may pakana nito? <laughs>
Itago mo na to at baka
Sabi mo.
O sige, tatago ko na to.
mawala pa.
Sir, ah, maraming salamat dito. Hindi ko na-expect.
<laughs>
Grabe naman yan.
Nakakawala ka kasi ng ano, ng stress sa buhay.
Nang ano, nakaka nakakainis ba, ma'am? Minsan?
Hindi.
<laughs>
Natatawa nga kami sa iyo eh.
Oo, yung
Grabe.
Hindi,
Ito po tayo.
Oscar!
nakikita namin yung mga
Oo nga eh.
Alam mo, aksidente lang eh. Meron siyang pinung pinuntahang na website, yung ano,
Hindi, nanonood ako ng mga vlog kasi.
Oo.
Tapos, nakita ko, ano, yung mga na-aksidente sa Marilaque.
Oo.
Sabi ko, naku, tapos nakita ko yung vlog mo, ay, ito mas maganda to. Sabi ko.
yun, doon nagsimula.
Ay, grabe naman.
Kaya ako ang unang nakakita sa'yo.
<laughs> Uy, nakakahiya naman.
Hello.
Hindi ako hindi ako prepared sa mga ganito, boss eh.
Hindi ah.
Ang ano ko, pang-asar lang eh.
God bless.
<laughs>
Kilala, kilala mo to, Pam? Ito yung vlogger, yung soloista.
Oo.
Grabe.
Tagahanga niya kami.
Yung sa ano, yun na ano sa Marilaque.
Tapos ako pa, ako wala.
Yung pala, ikaw na sa...
<laughs> Sir, suotin ko yung sombrero ah.
Oo, oh, okay.
Mukhang bagay na bagay sa akin to eh. Ay.
I, ikaw na bahala mag-adjust.
Oo, hindi, okay lang yan. Grabe.
Ito kasi binibili kong ano, yung sombrero, yung lupong.
Sabi ko nga to, pe, ibili mo kaya ng...
Ito, oh.
Oo, pinaano.
Oo, customize. Tama-tama, sir. Nag-iisip ako na ano, sabi ko, bibili ako ng sombrero nung nasa Bicol kami.
Oo.
Mamaya na.
Buti na, hindi ako napabili.
Ang inaano ko, yung, yung soloista, yung paganon.
Oo.
Binablog.
Eh sabi nung anak ko, Dad, walang ano, walang
Panoorin niya siya, ha? Papanoorin ka daw.
Oo nga eh.
soloista, ayun, ayun yung kanyang ano, soloista.
Shout out sa kanila, nagulat ako.
Sabi ko, sa Pulang Lupa, eh nandun yung mga tiyuhin ko. Yung dating uh, manager sa Sarao.
Pero hindi ko ina-expect to, ma'am.
Hindi, okay.
Ganda na sombrero ko.
Oo.
Pero yung San Francisco, yung Francisco, nandun pa rin, wala na.
Wala na. Ano na yun? Ah, condominium na.
Oo.
Yung...
Maliit lang kasi yun eh.
Tawa kami lagi.
Ano sasabihin ko? Wala akong masabi. <laughs> Marami akong mga sinasabi.
Wala, na, na-meet mo yung tagahanga mo.
Kaya nga eh. Thank you, boss, ha.
Eh, ang ano ko, ko yun na, yung naka, naka pulang ano eh, cracks eh. <laughs> Ano niya. Madali lang naman eh, no? Sandali lang mula dito, no?
Saglit lang, mga C five.
Yung C six ba, C five? C five.
Mga pag walang traffic, mga fifteen minutes from Las Piñas.
Naris?
Nasa highway ka dumadaan, no? So, sabi ko nga sa kanila, sandali lang yan.
Hmm, highway.
Sandali lang yan.
Saan ka dumaan niya? Ex, hindi naman express eh.
Hindi, sa sabay yan.
Service road.
C five, C five. Wala na, na-blackout na ako. Ano sasabihin ko?
Marami ka, marami ka bang, marami kang tagahangang, ano?
<laughs> Meron din siguro.
Pero kami na una mong nakita o nakamit.
Taga Antipolo ako. Eto, misis ko.
Saan po sa Antipolo po? Sa Ah, sa bayan.
Sa bayan ako mismo. Lihiti mong taga Antipolo ako. Sa may tapat ng iMall.
Ah, oo, sa iMall.
Yun. Taga doon kami. Doon ako lumaki.
O magpa-picture ka, Christopher, kayo. Oh.
Wala, grabe na ano. No.
Pa-picture ka.
<laughs> Hindi naman.
Kayong dalawa.
Hindi naman ako.
Wala, wala akong sasabihin eh. Kasi nakapokus ako dun sa ano eh, sa...
Paano yung padadala?
Oh, hindi. Sabi ko, ano ang gagawin ko? Lalagyan natin ng twist. Aasarin ko sana. Sabi ko, aasarin natin. Ako pa.
Yung pala.
<laughs>
Pa-picture kayong dalawa.
Oo nga, sir, ha? Picture tayo. Ang ganda ng sombrero. Lagi ko doon susuotin pag mag-traffic ako.
I-adjust mo na lang. Naka-adjust naman yan eh.
Oo.
Picture lang.
Okay, ma'am. Wala kaming ano. Thank you po.
Hindi, okay lang. Naku, huwag na. Ang pangit ko.
Grabe. Na-scam ako ng mga ito.
<laughs>
Grabe. Tuloy na natin.
O doon kayo magpakuha sa may, ah, kaya may basura pa.
Okay, mga master. Na-scam ako.
Eto.
Grabe.
Akin ako.
Picture kami. <laughs>
Alisin mo itong basura nito.
Ako pala yung mai-scam. Oo. Sabi ko, nakabisado ko to kasi nagpupunta ako dun sa
O, saan? At sino sasama?
Oo.
dulo eh.
Sige, doon ka, ha?
Ganda oh. Kulay pula pa. Gusto-gusto kong kulay ito.
Tama-tama pa.
Bago pa.
<laughs> Sabi ko sa'yo.
Sabi ko nga siguro, red
Kasi lagi ko nakikita sombrero mo parang pula. Sabi ko, siguro pula.
Hmm, pula.
Oo.
Wala na. Wala na ako sa focus oh. Na, naiba yung ano ko. Naiba yung...
Yung konti.
Ano ang magiging ano mo niyan? Na
Ayan, ayan, nagpunta yan nung ano eh, sa Marilaque nung gabi, gabi sila. Nagpunta.
Nagmotor kayo?
Hindi, yung sasakyan, tiningnan lang nila.
Sakyan.
Yung ano,
Pero ngayon, ano na?
may na
Okay na ngayon.
may nag-ano na ulit?
Meron ng mga...
Nagkakarera?
mga kamot.
Sa gabi sila. Hindi ko Ayan mga mga master.
Ah, <laughs>
Okay, okay. Hindi ako makamove on kasi grabe yun. Si Sir uh, Christopher Tolentino.
Si Christopher Tolentino.
Parang may kapangalang artista to.
Ang tawag, kung tawagin ako sa, sa amin, Tope.
Tope.
Ayun.
Si Sir Clarence.
Clarence.
Hindi na Clarence. Hindi na
Hindi siya marunong magtagalog, pero fluent na nakakaintindi. Si Sir Elmer Pascual at saka si Ma'am.
Elmer Pascual.
si Nenet.
Sister ko.
Nenet na lang.
Ayun, so
Naman.
hindi ako. <laughs> Wala, wala akong masabi kasi kanina kita niyo naman yung intro natin.
Ka ilalagay mo sa ano, mapanood, text mo ako pagka ano.
Diba? Oo. So wala na. Maghihiwa-hiwalay na kami pero hindi ito yung una at huli. Siguro, no?
Ah, pagka
Okay, okay, oo.
Okay, okay. Sige.
magbabakasyon kami, tumatanong.
Oo, mapapakasyon sila. Kailan po uwi nyo?
April four.
Ah, April one, nasa Davao ako.
Sayang. Di bale, basta ano.
Sige, enjoy ka.
Sige, so yun, yun lang.
Ingat sa
Maraming maraming salamat po sa ano, sa inyong lahat sa panonood.
Okay, okay.
Lahat tayo na scam. Hindi ko alam, grabe oh. Ang ganda. So uwi na ako. Meron na akong pasalubong. Thank you. Wala akong masabi mga master, hindi ako ano, hindi ako prepared sa ganito.
Okay, sige.
Hindi ako sanay ng may ganito mga master, alam niyo naman.
<laughs> Ikaw ang nice ka.
Ako yung na-scam. Ako yung nangaasar, tapos ako yung na-scam ngayon. So, yun lang. Thank you po sa panonood. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you. Ay, grabe mga master. Hindi ko akalain, di ba? Na-scam ako. Hindi ko makapaniwala na scam ako. Grabe, na-scam ako mga master. Imagine mo, pumunta pa tayo dito sa ano, sa pumunta pa tayo dito sa ang layo ng pinanggalingan ko mga master. Sobrang layo. Nakaka Galing pa tayo ng ano, ng pumunta pa tayo ng Taguig para lang ma-scam. Oh, ito po ang istorya ng nangyari ngayon. Ayun mga master, hindi ako hindi ko alam kung paano tayo mag-uumpisa sa vlog na to ngayong araw na ito. Kasi hindi ko ini-expect yung nangyari, no. Wala talaga sa, alam yan, wala sa isip ko na ganun yung mangyayari. Ayun na nga mga master, yan po ang nangyari sa ating deliver ngayon. Actually, hindi naman ako nag-deliver. Ako yung, ewan ko ba ano nangyari kina sir. <laughs> Na ano ako, na-surprise ako, no? Maraming maraming salamat po kasi hindi ko ina-expect talaga. Kanina pa lang pag-alis natin ng bahay, yung focus ko nandun sa gagawin natin, no? And hindi ko ina-expect na Ganun nga yung mangyayari. Imbis na ma-surprise natin yung kumpare ni, ni sir, tayo yung na, ano, na-surprise. Wala eh, hindi talaga nag-sink in sa akin na ganun eh. Kasi alam niyo naman tayo mga master kung ano yung sinabi sa atin, doon tayo, di ba? Eh, ang liwanag ng usapan namin. <laughs> Na, eh sabi niya, padadala niya yung kumpare niya ng ganyan, sigarilyo. O syempre tayo naman, focus tayo dun sa ano. Tapos, may twist pala. Ako yung nag-iisip ng twist na gagawin ko dun sa ano, sa papadalhan. Kung ano-ano na mga iniisip ko kanina. Tapos tayo pala yung ano, tayo pala yung mai-scam. <laughs> Ay nako, hindi ako sanay ng mga ganyan mga master, yung mga ganyan pangyayari. Talagang hindi ako makamove on, kumbaga yung utak ko parang na ano, naglo-loading ngayon. Yung term, nagloading ako kanina. Kasi sabi ko parang, ito na ba yun? Ito ba yun? Totoo ba to? Ako yung na ano, na-scam. Ako yung na-surprise sa nangyari mga master. Sobrang na-surprise ako. Ayan. So maraming maraming salamat po sa ano, sa pag-surprise sa akin. Hindi ko talaga ini-expect and grabe. Kasi hindi ako maka, hindi ko alam kung ano sasabihin ko eh. Sobrang ano, sobrang nag-effort sila para ano, para mabigay sa akin yung ano, yung pasalubong nila. Maraming maraming salamat. Sobrang ano, appreciate ko. Tapos binigyan pa tayo ng cash mga master. Kaya ano, hindi ko na alam eh kung ano ba, ano ba nangyari. Parang na ano ko, na tawag nito. Hindi ko alam yung nangyari. Ang bilis, ang bilis ng pangyayari mga master. Ang galing, ang galing nung ano, pagkaka-set up. Ayun. Yun pala yung tamang word. Ang galing ng pagkaka-set up sa akin. Basta sobrang ano, sobrang hindi ako makamove on na appreciate ko yung ano nila. At maraming maraming salamat po talaga, sobra. Ayan, wala na akong ibang masabi. Yun lang. <laughs> So, I'm sure yung mga nanonood ngayon mga master na ano rin kayo, no? Nagulat din kayo. Sigurado. Kasi yung kanina pa lang pinag-usapan na natin na yun na nga yung gagawin natin. Pero ganun pala ang nangyari. Nakakatuwa, syempre. Ah, kasi bihira ako makaano, bihira mangyari sa atin yung mga ganitong bagay. Basta natutuwa ako. Sobrang napasaya nila ako. Napasaya nila akong magpamilya, no? Um, Ayan, natapos ang nangyari, konting kwentuhan. So, ayan, so pauwi na pala sila sa Canada. So, good luck po sa ano, ingat po sa biyahe. Ngayong ano, April four. So, thank you, thank you. Sobrang ano, wala eh. It's speechless ako. Walang ano, walang nakaka ah, ano yun, ano pa tawag yun? I don't see that coming, no? Hindi ko na-expect na yun yung ano, mangyayari. At wala rin naman talagang nag-e-expect nung ganun mga master. Kasi alam niyo naman tayo, di ba? Lalamove, lalamove lang. Yun yung ginagawa natin kapag ano tayo, free time. So ngayon, nakaka-amaze. Um, na, na ano mga master, na ang kwento pala niyan, bakit nila ako nakilala sa YouTube, kasi ay yata ng mga panahon na meron silang ano, nasa bahay lang sila, no? So nag-search search sila sa YouTube, ayan, nakita nila yung page natin. Mula noon, ayun na, ah, napapanood na nila tayo. At na ano rin, no, natuwa rin sila sa pinagagagawa natin kahit na nangaasar lang tayo. <laughs> Ayan, buti nga hindi sila napikon sa akin, no, sa mga vlog natin kasi syempre yung iba naiinis sa atin, di ba? Pero nakikita ko, nakita ko naman mga master na talagang sobrang ano, sobrang support nila sa atin kasi hindi naman sila mag ano, mag-e-effort ng ganyan kung talagang ano, wala lang. So talagang ano, wala na, napasaya nila ako mga master. Sobrang ansaya. Um, unexpected yung nangyari. First time eh. Alam niyo naman ako, pag mga first time na experience ko mga master, hindi ko makakalimutan yan eh. So itong experience na to sa ating subscriber, sa kanilang pamilya, talagang sobrang hindi ko makakalimutan. Every time na dadaan ako sa lugar na yon, sobrang ano, lagi natin maaalala yung nangyari ngayon. So gusto ko magpasalamat sa kanila. Maraming maraming salamat po sa sobrang pag-e-effort at sa surprise na natanggap ko galing sa inyo. At ayan, wala akong maisusukli maliban sa ano, patuloy pa rin ako mag-upload ng mga videos and update sa kung ano man. At kung ano yung mga ginagawa natin, siyempre hindi magbabago yung mga master, magdadagdag lang. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta. Kung ano, hindi ko ina-expect na napapasaya ko pala yung ibang mga tao, no, sa ginagawa natin. So, yun, nagkaroon ako ng motivation talaga na ituloy pa yung ano, etong ano natin, ginagawa. So, kung nakakapagpasaya ako, nakakapagbigay ng konting motivation, ayan, at kung na-appreciate nyo yung ginagawa natin, sobrang thankful ako dun. Alright, so yun lang mga master, maraming maraming salamat po. Sobrang special tong araw na to. At maraming maraming salamat. <laughs> Yan, wala na akong ano, wala na akong masasabi. So thank you sa lahat. At tayo po ay magkita-kita muli sa susunod na ano na updates. Ayan. Na mental block ako. <laughs> Ganun pala yun, no? Pag ano, pag hindi mo ina-expect, mami-mental block ka eh. Sobrang ano, sobrang late ng naging ano ko, reaction.